Good morning, guys. Magkape na tayo. At titikim tayo ng ginawa kong suman. Ito yung sumang inangit. Sumang inangit na, ayan. Ganyan siya, pahaba na payat. Isang tawag nila dito, sumang payat. Niluto ito, guys, sa gata. Ayan, ayan. Ito siya, ganyan siya kapayat. Partner natin sa kape. Sumang inangit. Nako, eto na. Niluto ito sa gata. Gata at asin, yung alat niya. Yun ang timplada nitong aming sumang inangit. Oh, hindi siya kumano. Makunat dahil maganda yung malagkit na nagamit. At magata. Pwede itong i-partner sa manggang hinog. Yung iba, sa condensed milk. Pero pinakaano, manggang hinog. At saka, yan nga. Inangit kasi to, sumang inangit. Kaiba suman sa ibos, suman sa gata. Tapos, pakikita ko lang sa inyo yung sumang moryekos. Maano lang kasi yung dahon na nagamit dito, guys. Mura siya, kaya lang pagka nasalab na, umaano yung tawag dyan? Umiitim yung klase ng dahon. Iba-iba rin kasi ang klase ng dahon, guys. Meron yung maganda, hindi ko maalala kung yung dahon na butuan eh. Yung butuan na saging. Ayan. Ito po yung moryekos natin, guys, na, ayan no, may buko yan at latik. Ayan, buko yan, no. Tsaka latik. Tapos, kung mapapansin nyo, yung moryekos natin, parang maitim, di ba? Kukulay ko. <laughs> Kasi ang ginamit natin ay pirurutong. Ito yung moryekos natin, giniling ang malagkit. At ang flavor niyan ay latik at buko. Yun yung puti-puti na yun, mapapansin nyo, buko yun. Minsan kasi merong bukong mura ang ano kaya. Ayan. Marami siyang buko, guys, kasi itong mga suman na to, kaya meron tayo ngayon itong sumang inangit at sumang moryekos kasi merong nag-order sa atin na dadalhin ng Canada si ma'am. Bali, tig 100 na sumang moryekos at 100 pieces na sumang inangit. Dadalhin lahat ito ni ma'am sa Canada. May order din siyang bibingkang kanin, bibingkang pinipig. Asan ba yung kodigo ko? Ayun, nasa whiteboard.
At yun, anim, tiga-anim na box. So, yun nga. Inlex ko lang sa inyo guys kung ano yung mga suman namin. Gumagawa din po kami ng suman sa lihiya. Pero yung suman sa lihiya namin, yung kung ano yung traditional na nakamulatan na sausawan ng suman sa lihiya, niyog na medyo mura. Masarap yun.